Tinupok noon ng apoy ang bahay ng kamag-anak ni Jerome.
Actually, ang nasunugan nun yung girlfriend ng pamangkin ko eh. Ang laki talaga. Parang tatlong bahay ata. Tapos yung daan doon iskinita lang eh. Iisa yung daan. So pag nasunog yung likod kasi, nadamay dito, tapos nasusunog na rin yung harap. Hindi ko alam kung paano ko papasukin yung pamangkin ko doon kasi nandun sila eh.
Pero imbis na matakot, hinarap niya ito sa pamamagitan ng pagsali niya sa Community Fire Volunteer ng Barangay Maluwad sa Dagupan City, Pangasinan. Maliban sa pag-apula ng apoy, natuto rin ito sa paglalapat ng basic first aid at pag-rescue sa mga residente tuwing may baha.
Part na ng life ko talaga na gusto ko talagang tumulong sa ano eh, mga tao. Kaya gustong gusto ko tong anong to, ah, trabaho to.
Ang bombero namang si Jobert na mula Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao, mas nahasa ang kanyang kakayahan sa rescue operation sa pananalasa ng Super Typhoon Odette. Anya, isa na raw ito sa hindi niya malilimutan sa loob ng apat na taon nitong pagsisilbi.
Dahil sa kakulangan ng tao po ay kami ay inassign upang uh, sa road clearing upang maihatid po yung mga relief operation galing po sa ating national government.
Ang kanilang mga kaalaman mas lalong masusubok sa ikawalong National Fire Olympics ng Bureau of Fire Protection sa Baguio City. Kaninang umaga, idinaos ang lighting ceremony bilang pagbubukas ng aktibidad. Higit sa isang libong mga fire personnel, community fire volunteers at iba pa mula sa iba't ibang panig ng bansa ang magtatagisan ng galing sa iba't ibang paligsahan. Sa tatlong araw na National Fire Olympics twenty twenty-four, masusubok ang galing at tatag ng mga B F P personnel at community volunteers sa pag-apula sa sunog, pati na rin sa pagre-rescue. Ilan sa kakaharaping pagsubok ng mga bombero ay Tower Rescue, B F P's Ultimate Firefighter o B U F, Tower Blitz, Rapid Intervention Team at Fire Hose Down.
Evaluation on how skilled they are. Uh, makikita nyo, yung mga towers na yun, tatawid sila dyan mamaya. Pabilisan ito. Uh, these are really the best of the best in the country. Bawat region, pinapadala nila yung pinakamagaling na talaga nilang bombero nila.
Binigyan din din sa pagbubukas ng National Fire Olympics ang kahalagahan ng community volunteers sa pag-apula sa sunog.
Napakalaki po ng contribution ng volunteer fire brigades. Kung wala po yung volunteerism in fire protection, mahihirapan po talaga yung kabumberohan natin.
Magtatagal ang National Fire Olympics twenty twenty-four hanggang sa ikadalawamput isa ng Marso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.